Ang kapanganakan ni Jesus or the birth of Jesus. Of course, alam natin na December twenty-five ang birthday ni Jesus. Okay? At alam natin na ipinadala siya ng Ama natin sa langit para tayo ay mailigtas. At alam din natin na si Jesus ay isang hari. Kaya makita natin dito ang concrete na example na si Jesus ay nagpakumbaba dahil siya ay naging hari at isinilang siya sa, sa isang sabsaban na wala man lang damit. I mean, isang lampin lamang ang itinakip ni Mama Mary sa kanya. Pinaka hindi magandang birthplace kung, kung baga sa panahon natin ngayon, di ba? So Jesus nagpakumbaba para maging uh, tao, para manatili, para makisama, makasama tayo. Okay, para makasama tayo. Ayan. So sa Hebrew chapter two verse four seventeen, kaya't kinakailangang matulad siya sa kanyang mga kapatid sa lahat ng paraan. Ang mga kapatid ni Jesus ay tayo yun. Okay? So sa Juan chapter one verse fourteen ay nagsasabing ang salita ay naging tao at nanirahan sa piling namin o natin. Alright? Ang salita, ito yung Biblia. Na ito yung Biblia sa unang uh, sa Old Testament, may, may naipredict na na may isang babae na manganganak ng isang lalaki at tatawagin siyang Emmanuel. Nang ibig sabihin ay God is with us. With us. So, yun ay si Jesus. Sa Old Testament pa yun ha. Okay? So salita, ito yung Biblia na nababasa natin. Naging tao. Yung ang salita doon sa Biblia ay naging tao dahil si Jesus ay isinilang. Okay? So, sa Pilipinas, meron tayong Misa de Gallo at araw-araw ang mga pare ay naghahanda ng kanilang homily. Minsan, may pabiro para makaptivate yung atensyon ng mga tao para hindi matulog. Right? At mga twenty years ago, nag-attend ako ng Misa de Gallo. Si Father, inihambing niya ang kapanganakan ni Jesus sa isang langgam. Okay? Nasabi niya, may ewan ko kung ito ba talaga ay totoong nangyari kasi hindi ko rin naman siya natanong. Okay. So sa likod daw ng seminaryo, may isang seminarista sa puno ng kahoy na nag-observe sa mga langgam.
At may lumapit na seminaryo at tinanong siya. Tinanong niya ito, yung lumapit na seminaryo. Kumbaga, brother, bakit ang mga langgam ay pag naglalakad, sunod-sunod sila at nagsama-sama sila at lahat ng nasalubong nila ay ginigreet nila? Sabi ng lumapit na seminaryo, ay nako, ano ka ba brother? Di ko rin alam, no? Di natin malaman hanggat di tayo maging langgam. Totoo din naman. Paano natin malalaman? Di naman tayo langgam. So ngayon, sabi ni brother, gusto mo ba maging langgam? Ang sagot ni brother, ayoko nga. Of course, ayaw ni brother. So ito yung mga langgam. Ayan. Ewan ko kung naobserbahan nyo yan, yung mga langgam. Ito yun. Mag-greet yan sila pag nagkasalubong. Ayan. Si Jesus ay nagpakumbaba. Nagpakumbaba. Literally, bumaba galing sa langit dito sa lupa. So bilang hari, si Jesus ay may korona, pero siya ay isinilang na walang damit at kama. Siya ay isinilang sa sabsaban ng mga animales, nakisama sa lahat ng tao nung siya ay lumaki. Kaya ngayon, alam na alam ni Jesus lahat-lahat ng ating, lahat-lahat sa atin dahil naging tao rin siya. So alam niya ang ating mga problema, ating mga, alam niya lahat. Problema, disappointments, depression, alam niya yan lahat. Kaya pag tayo ay nagdasal, sinasagot niya yan. Yan. So literal. Ang tanong, kung pahintulutan, kaya-kaya nating maging langgam? Ako parang hindi. Para malaman natin bakit sila nagre-greet habang naglalakad, parang hindi na ako interesado. Mahirap kaya kasi ang mga langgam inaapakan. Okay? Or any spiritual na bagay, kaya-kaya nating magpakumbaba araw-araw? Marami tayong matututunan sa birth of Jesus at isa na dito ay ang pagpakumbaba. At ito ay mahirap gawin. So hingi natin sa Paskong ito the gift of humility. Dahil humility can bring friendship, peace, love in our hearts. Sana sa Paskong ito, manatili sa ating mga puso ang peace at love. Merry Christmas in advance. Thank you.